Hi guys, ngayon guys, gagawa ako ng, kung tawagin sa amin, sinapot. Ito yung saging na tira ko guys, na hilaw pa nung linggo. Gagawin natin guys ng, may ano siya lang gamitin. Sinapot kumbaga. Maruya dito kung tawagin. Tapos guys, ang gagawin ko, magtitimpla muna tayo ng pag-aanuhan natin ito. Paghahaluan natin ng cornstarch at saka all-purpose flour. Lagyan ko siya guys ng konting asin. Iodized to guys. Tapos yung ating asukal. Ayan, ganyan. Ganyan lang guys. Ano lang, 1 and a half na kutsara lang. Lagay ko dito, para hindi malaglag dito guys. Tapos, ito yung aking all-purpose flour. Tansyahin ko lang guys. Tapos yung ating cornstarch. Tapos, ang gagawin ko dito guys, hahaluin ko siya pero hindi masyadong malabnaw. Ayan siya guys. Laking tulong to guys, yung aking chopping board na malaki. May kaano to guys, may kaputol ito. Pero pinakinis ko sa asawa ko kasi bulok na yung ano, yung pinakagilid. Kaya lang ginawa ko guys, ano, pinatong ko sa ano ng makina ko kasi sira na yung makina ko. Ngayon guys, ito na siya. Ganito lang siya ka, ito, ito. Usog natin yung ating banana. Ayan guys. Oh. Tapos, pag binalatan na natin yung ating saging guys, iaano ko lang siya. Gusto ko sana nito guys, yung kamuting kahoy. Ihahalo, ayan. Pero ano to guys, nahinog na siya. Ito na siya guys, oh. Tapos, wala naman tayong dahon guys ng saging. Ipagdidikitin ko lang to guys. Painit muna tayo ng mantika. Yun guys, mainit na yung ating mantika. Ilagay na natin yung ating sinapot. Sinapot or maruya. Pagdikit-dikitin ko lang to guys. Masyado na ba? Tingnan natin kung na. Ayun guys, lagay ko na yung ating sinapot. Wala naman tayong dahon guys. Ganyan na lang siya. Pagdikitin natin. Ako guys, pag umuwi sa amin sa Bicol, bumibili ako nito sa Tiwi, sa banwa kung tawagin sa amin. Kinakain ko sa bus. Hinain natin konti yung apoy. Kasi sa ano, sa Bicol dito guys, nakaano to eh. May dahon. Ang bango talaga niya guys. Ako mahilig ako guys sa mga kakanin. Ayan siya guys, oh. Yan ang sinapot ni Manay. <laughs> Ito guys, baliktarin na natin. Ayan na siya guys, ang ating sinapot. Hindi pa masyado pala brown. Maglagay tayo dito guys kasi may space pa naman. Sayang. Ayan.
Tapos guys, ang partner namin nito ay kapeng barako. Gusto ko sana nito guys, yung kamote kahoy. Kasi hahalo ko siya dyan, dudurugin ko siya. Sa sunod guys, yun ang gagawin ko. Paghahaluin ko yung saging na saba at saka yung kamote kahoy na ginadgad. Masasarapan din ako doon guys sa kakanin na yun. Ito na guys, okay na to yung unang salang natin. Ayan. Ito guys, pinagdoble ko yung paper towel ko para sumipsip yung ano, yung mantika niya. Ayan na siya guys, ang bango. Ito, maya-maya pa to guys kasi huling salang ko yan guys. Tapos, ito ang ating second batch. Ayan guys. Yung ang ating second batch. Guys, may dalawang ano sa dalawa pa yung guys, dalawa pang ganito. Ang isasalang ko, malapit na ako matapos magprito guys ng ating sinapot. Magluluto naman ako ngayon ng barako. Ayan siya guys. Ito na siya guys. Oh, sakto lang guys yung natimpla kong ano, flour at saka yung cornstarch. Saktong-sakto lang. Ayan na siya. Oh. Ito yung pinakalas kong dalawa. Ayan na siya guys. Ayan. Kailang piraso na yan guys? 2, 4, 6, 7 na yan guys. Ito na guys, tapos na ako magluto ng sinapot or maruya. Magluluto naman ako guys ng kapeng barako. Kapeng barako guys. Ito na guys, nagluluto na ako ng kapeng barako. Ito na, nakaready na yung ating lagayan guys. Kasi magmerienda na tayo. Ito na guys, yung aming sinapot. Ito, kape na tayo mga guys, merienda. Halika na dito pa kundo. Kain, ano na, merienda na tayo. Ayun kasi guys, ayun yung aking abibe, nakahiga. Tapos ayun, oh, naglalaro sa cellphone si Papa Kundo. Halika na. Guys, tikman na natin yung sinapot ni Manay. Ay, lutong siya guys, sa gilid. Ang harap. Tama lang yung tamis niya guys. Merienda tayo. Ang sarap ng maruya ni Manay.
Baka guys, hindi ako ano, baka guys, hindi ako bababa ngayon. Tapos, hindi na ako naglulutong ulam. Saing na ako guys dahil batchoy namin, yun ang ulamin namin mamaya. Kasi kanina, inulam din namin yun. Pero konti lang kinuha namin kasi yung longganisa din na niluto ko nung isang ano, tanghali guys, inulam ng asawa ko. Hindi pa nga yata, hindi pa naubos. Kahit mainit guys, no, sarap pa rin magkape. <laughs> Ang sarap ng maruya. Merienda tayo mga guys.